Hello everybody! Welcome to my vlog! Update tayo. Dito ako sa labas, guys, kasi maganda yung weather ngayon sa Netherlands. Tingnan niyo yung labas nila, guys. Ito yung garden nila. Yan, may sampayan dyan. Naglalaba ako kasi maganda ang weather. Di ko na kailangan gumamit ng dryer. Yan. Ito yung labas niya, guys. Maganda sana yan, guys, oh. Glass. Ano bang tawag yan? Glass kubo. Ewan ko. Maganda sana yan kaso hindi pa siya tapos. Sa kapatid niya yan ng boyfriend ko. Okay! Yung aso nila. Kami lang dalawa dito, guys, kasi trabaho yung boyfriend ko at saka kapatid niya. Ito yung garden nila. Ito yung bahay. Bahay ng kapatid niya at saka yung mother niya namatay. At ito naman sa kabila sa amin. Yan. Mahilig sila sa flowers. Maganda to siya, guys. Namumulaklak. Tingnan niyo, guys. Mahilig sila sa gardens. Fish pond nila. Yan ang fish pond nila. Ito. Pag nagpapakain ako ng hayop nila doon sa kabila, dito ako lalabas. Itong gate na to. Palabas to eh. So, ito naman yung lagayan ng post pag may dumating na post dito. Yan. Kinukuha ko. Ito yung street na tuwing papakain ako ng hayop doon. Ako, maglalakad ako doon, guys, papunta ng llama at saka goat. Ganda ng mga flowers nila dito, guys. Yan, tingnan niyo, guys. May purple, may blue, may white. Ito yung garden. Ito yung pag busy yung mother-in-law ko noon. Ito kasi yung kahiligan niya. Gardening. Yan. Ito din. Ito automatic gate to, guys. Dito dadaan yung sasakyan nila pag pumasok. Yung mga car nila dito. Remote control to siya.
May dalawang ano, estudyante. Nag ano, rollers blade. Ay, roller. Tawag yan. Yan. Yung sasakyan nila. Oh. Yan. Malaki to yung ano nila guys, labasan ito sa mga birds. Iba't ibang klase ng mga birds dyan. Dyan din ako nagpapakain din ako dyan pagkatapos ko sa kabila. Ito naman yung mga manok nila. Tingnan yung mga manok nila guys. May kapareha din sa atin, may iba din yung klaseng manok, yung mga puti, iba yung ano nila, tingnan niyo. Ibang style. Tingnan niyo guys. Iba din yan. Oh. Yan. Malaki to guys. Dito naman, yung itong garahe na to para sa mga kahoy. Tuwing winter, dito kami nangunguha. Stock nila to eh. Marami silang stock ng wood. Kasi sobrang lamig dito pag winter. Kaya kailangan talaga. Ito dating ano, anong tawag niya? Camper? Sira na. Oh, ito papuntang llama sa kabila naman to. Llama at saka goat. May nagbabike na mga matanda. Yan, ito yung malaki itong ano nila guys. Mas malaki pa sa bahay nila ang labasan nila. At saka nagtaka ako guys kasi doon sa kabila yung magpapakain ako ng hayop sa goat at saka llama. Hindi pwede anuhan. Hindi pwede gawing anuhan ng bahay. Ano yun? Tagalog, tukuran. Bawal daw kahit sila ang may-ari ng lupa. Iba sa atin guys. Nagtaka nga ako eh. Bawal daw. Kailangan daw, ewan ko, magbayad or may permiso ka pa sa government dito. Kasi nung nagbahay kubo si Hari para sa mga hayop niya, kahit open lang yun, inaano talaga siya, pinupuntahan siya doon ng government nila, bawal daw. Kasi may nagsumbong.
Yun, pinahinto. Tapos sinabihan siya pag hindi siya huminto, magbabayad siya ng ano, penalty. Tax. Iba sa atin eh. Ewan ko bakit ganito sa kanila. Oh. Ganda yung ano. Ganito talaga. Nung una kong dating dito, na-shock ako sa bintana niya kasi ang laki. Tapos glass. Tapos naisip ko, hindi ba anuhin to ng mga magnanakaw? Baka sirain or ba, tapos papasok. Pero ano, makapal na glass to, guys. Ito yung gusto ko sa Pilipinas sana. Kaso patay. Mabasag. Kasi may mga batang maglalaro sa labas. Yan. Oh. Bintana. Ganito yung style ng bahay nila, guys eh. Maraming bintana. Marami ding pintuan. Oh, naglaba ako. Kasi maganda ang weather. Ito. Fish pond pa din. Mga bulaklak. Pero pag winter, wala na to. Tapos na. Wala na mga bulaklak. Mga dahon na lang. Ito, oh, gustong gusto niya sa labas. Kasi maganda yung weather. Poki! Yeah, mooi Pox. Mooi weer. Lekker warm, Pox. Yan, gustong gusto niya yan. Ito sana, guys, oh. Maganda to mag-barbecue ka dito or mag-family, ano kayo, coffee drinking. Yung pag may bisita. Ito gusto ko rin to sa ano, kaso lang wala akong budget. Hindi ko afford. Wala nga akong bahay eh. Sa squatter lang nakatira. Ewan ko, hindi ako maswerte sa ano, sa buhay kahit may foreigner ako. Hindi pa rin. Wala. Walang asenso. Pati sa pag-vlog, hindi rin ako maswerte kasi wala nanonood, wala nagsusupport. Karamihan ano, inggit ang nangibabaw. May nag-comment nga dun sa iba kong vlog, ang ganda daw ng mga ano ko. Bakit daw walang nag-aano, tumitingin. Hindi daw kasi nakatag. Kaya walang views masyado. Yan. Hanggang guys. Thanks for watching. Bye.